Manihapon di ay taninyo diha mga paps, nagsabaw ratag manok diri kay sigiratag kaunog uga ani. Tirada nato karon kay murag medyo kaulanon naman pud ang panahon. Maglahatara tag manok diri gamay pang panihapon mga paps. tan lang mo diha mga paps kay naa mga hisgutan karon about sa pag vlog vlog kay daghan nang utana. Dili nako maisa-isa og reply tanan sa mga nag-ask na ng nganong wala daw ni taas ilang views og wala na dagdagan ilang followers. Ang hinungdan man gud ana mga paps, wala mo nakipag-engage og tama. Og kabalo ka mo diskarte parihas anang uban. Og makakita mo anang mga nag-comment sa baba reply na sila tanan. Og isa-isa ha og message para mabalikan ka og sila na pod mo adto sa inyong balai. Anara na kadali mga paps o gusto ka makipag-engage og tama pero kinahanglan humanon nimo daan ang video bago ka mo like og react og kinahanglan emong comment related ragihapon sa video nga imong gitan aw. Diha na ka mo sumpay sa kinalasan og count me in o ruban pang tawag sa makipag F2F. Sa mga nangutana na bawal ba daw mag comment og count me in o ruban pang tawag sa makipag F2F. Mga paps pangita daw sa inyong help center og naaba mga pangalana sa mga policy ni Meta nga bawal. Nahimo ra ng bawal tungod kay giabusaran paggamit, dapat maggamit mo ana ayaw isunod-sunod imong comment. Butangi og limit para dili ka ma-restrict. Ana mga paps og gusto ka makipag-engage sa ubang content creator, labi na sa mga bago pa nagsugod na gusto mo daghanin yung views og madagdagan inyong followers. Pero tambag lang pud na ako mga paps na okay ra man dili ka makipag-engage sa ubang content creator kung nindot imong content makalingaw or makahatag og pagtulon depende sa imong video kung comedy ba or naghatag ba ka og mga tips about bisan unsa or nag-tutorial ka. Mao na'y ginatawag na high-quality engaging content kay ang mga tao na mismo mo follow og mo view sa imong mga video bisan. Wala ni mo sila sugo kay entertaining man imong video or content. ug ni manipud mga paps ayaw mo pagpukos og pagpadaghan sa inyong followers. Kay bisan unsa pa na kadaghan sa imong followers. Ayaw pagdahom mga kanatanan mo tanaw na sa imong video. Pukosi si pud og pagpadaghan sa imong video kay once nga nay isa ka video nimo nga mo viral, diha ka makahakot og daghang views og daghang followers. Makatabang man pud nang makipag-engage ka sa ubang content creator. Labi na og bago pa ka sugod unya. Wala pa kay followers or viewers. Unya dili pa ka kabalo ayo mo himo og mga nindot na content. Kay imong content imong kaugalingon ray na lingaw. Kana lang mga paps og daghan ka ayong salamat. God bless you.